Ayun nga mga kapatid, ano na po ba ang nangyaring kaganapan nung nagkaroon ng rally? Ano daw eh, no? Parang halo-halo sila eh. May maka, mga Kakampink. Wow, Kakampink. May mga talagang ayaw kay P B M pero ayaw nilang sabihin resign. May mga galit ho talaga sa mga kapulisan din kasi nga, eh bakit nyo pinagtatanggol itong mga magnanakaw? Parang ganun ho, no? Eh itong mga pulis naman, nagtatrabaho lang sila, wala silang magawa. <laughs> Okay, tingnan ho natin anong kaganapan dyan. Isang munting paalala muna.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Oy, maraming maraming salamat sa ating Fiber ni Juan. Ito na, i-play na natin ano bang meron. Anong kaganapan?
Okay na. Thank you very much. Thank you.
Oo, oo, oo.
Ha?
Papatumba ka pa, langya ka talaga, ba't di ka pa natuluyan?
Okay na.
Grabe.
Thank you very much. Thank you.
Oo, oo, oo.
Muntik na, ha?
Papatumba ka pa, langya ka talaga, ba't di ka pa natuluyan? Mamaya na ho natin pasadahan yan si Father Adik at itong si Renato Reyes.
Ha?
Rumekta na ho tayo
Father Addict? Ayun ba yung padre na umamin tapos nagbagong buhay daw?
dyan sa Malacanang. Kung bago lang ho kayo sa P H Update, sa like at sa subscribe. Masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandyan lang ho sa baba. Papasadaan ho natin dito itong si Aling Chapsuy at itong si John Vic Remulla. Yung nagsabi na sa Noche Buena, eh hahanda daw ho natin Chapsuy.
Ay, five hundred.
Pambihira talaga tong Ali na to. Oo. Walang awa siyang bayan ng Pilipino. Mamaya ho mga kababayan,
Meron kasing presyo na siguro mababa yung presyo ng chapsoy. Parang sila yung gustong mamili ng uh, ino-Noche Buena mo. Bilang isang mamamayang Pilipino, five hundred kasya na daw. Pag hindi ka marunong mag-budget, edi wala. Hindi mo marireach yung five hundred pesos na budget para dun sa Noche Buena. Noche Buena. Parang nakakabaliw naman tong mga to. Kung kayo ang pipili, malamang eh kakasya yung five hundred. Uulitin ko ano, itong sinasabi nilang five hundred pesos sa Noche Bueno, Noche Buena, eh parang challenge lang ho ito. Hindi ho ito normal sa isang uh, pinakahihintay mo isang beses lang mangyari sa loob ng isang taon, eh five hundred pesos mo lang. Sama-sama kayo, pamilya, five hundred pesos mo lang. Magkano yung pinaupong manok? Oh, parang three hundred, four hundred na agad magagastos mo, yung kuryente mo pa, ano? Oh, three hundred fifty. O, paano pa yung mga pangrekado, yung mga panglagay doon? Minsan nakaka, nakaka-wex din tong mga to eh. Alam mo naman, sambayan ng Pilipino, buong, buong Pilipinas, chapsoy lang ang kakainin.
Diba? Kaya kung sa kaya, five hundred pesos. Titipirin mo sarili mo, Christmas. Ang sa amin po dito, hindi sa maluho. Ang sa amin, mga kapatid, hindi ho normal yung five hundred pesos sa taas ho ng mga bilihin ngayon. Kasi baka yung iba dyan, sinasabi nila, ay, maluluho lang kayo kaya hindi nyo kayang five hundred pesos. Wow! Pwede kung sa pwede, five hundred pesos. Kakasya yun. Masaya ba yun? <laughs> Pwede, challenge yun, okay yun. Pero sa normal ho, hindi ho talaga pwede, no? O, tuloy tayo.
Pasadaan natin yan. Rekta ho muna tayo dito kay Jonvic Remulla. Jonvic, kumusta yung uh, natanggap mong sandabukal na masasakit na salita kahapon dyan sa rally? O ito, magsasalita na ho si John Vic.
Ay, oo, no?
Game.
Uh, masaya ko pong ipinaparating sa inyo na kahapon po ay napakapayapa ng ginawang pagkilos ng mga nagpoprotesta laban sa korupsyon. Ang total number po namin na estimate ay hindi ho lalagpas ng dalawampung libo sa
Dalawampung libo, twenty thousand, ano? Oo, marami, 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 no?
buong Metro Manila ang nagprotesta. Uh, sa People Power Monument po ay at its peak, mga anim na libo. Sa
Da.
Ito talaga mga pinklawan na to, dilawan, akala mo pagka nag-organisa sila, ang dami. Yan ho ang testamento na walang nakikinig dito sa mga dilawan, pinklawan na to.
Sabi nila marami sila, pero ba't parang tinalo sila ng Iglesia ni Cristo? Yung two percent, no? Halos punong-puno yung ano noon, yung Iglesia ni Cristo, yung sila yung nag-ano dyan, nag-rally. Tapos payapa talaga. Sa bagay, marami din naman, pero marami na nga kayo. Huwag na kayo masyadong magyabang na parang gusto nyo pang higitan yung ano, dating nag-rallying magagaling talaga dyan. twenty thousand? May twenty thousand. Sige, sige, sige.
Ganyan na ganyan ang mangyayari, ganyan na ganyan ang senaryo sa twenty twenty-eight election. Tignan nyo man ho mga kababayan. Tuloy mo.
uh, Luneta ay tatlong libo.
Kaya lang dito si Father Addict.
Sa Liwasang Bonifacio ay isang libo, eight hundred to one thousand. At its peak sa Mendiola on the first wave ay dalawang libo, and second wave ay dalawang daan. So, meron pang ibang mga scattered all around um, Luzon and Cebu and other places. Pero, uh, ma, uh, eh, gusto ko rin po parating sa inyo na one hundred percent po na walang nasaktan, walang, walang acts of violence, walang hooliganism, walang anarchy. At yung security preparations ng P N P po ay nasunod at sumunod rin ng mga tao.
Okay na rin.
Questions po?
Kasi di ba, kaso nga lang, may awkward dun sa sinabi niya kanina. Sabi niya kasi, yung mga nagpoprotesta laban sa korupsyon. Sabi niya, nagpoprotesta laban sa korupsyon. So, aware siya na may korupsyon. Ngayon, nagbabantay sila doon sa nagpoprotesta laban sa korupsyon.
Binabantayan nila na baka manggulo itong mga tao na to kasi galit sa korupsyon. Tapos, sila yung nandoon, binabantayan nila. Anong binabantayan nila? Yung wag manggulo. Ah, okay, okay. Pero kung parang ang pangit kasi. Parang ang dating ho kasi sa akin lang, ho, opinion ko lang, no? Ang dating kasi parang ipinagtatanggol nyo yung mga korap, no? Parang kailangan, grabe, sanda mo. Pinaghahandaan talaga nila ng maigi, may pa-welding-welding pa. Tama nga naman, tama. Pero parang, parang nakakaurat naman yun. Parang ang awkward-awkward nyo. Na pinaghandaan nyo para protect. Parang anong, ganito ang dating, no? Parang pinoprotektahan nyo yung mga, mga taong nagkukurap. Yun lang ho ang sa akin, ha? Kasi ready ready kayo eh. Pero yung kinukuha yung kaban ng bayan, nga nga. <laughs> No? Yun lang, yun lang ang sa atin dun.
First question po, uh, Kat Domingo, A B S C B N.
Sir, good afternoon. Sir, yesterday you were heckled while you were um, monitoring the operations of the P N P in some of the rally points. What was your reaction with regard to the public's seeming dissatisfaction with regard to your service and uh, presence there?
Well, you have to distinguish between what you said between the public and the people there. You're talking about the public, you're talking about the entire population of the Philippines. I don't think it is
Yun ang sentimiento, buong Pilipinas. Gusto ka nilang rahin. Gusto ka nilang, ika nga, gigil na gigil sa pagmumukha mo sa bayan ng Pilipino, lalo na yung mga taga Davao.
<laughs>
Anak na tawa.
Oo, oo.
as bad as you portrayed it to be. Pagdating po sa mga tao ron, kasama na rin sa trabaho natin yan eh. Everybody has the right to be heard.
Hmm.
Everybody has the free, has it, the freedom of speech is enshrined in our Constitution.
Hmm.
So yung ginagawa sa
Kaya, kaya kahit sabihan ka na para kang gago, okay lang, no, John Vic?
akin doon, <laughs> pinagmumura ako, ah, halos ano nung pinagsasabi sa akin, okay lang sa akin yun. As
Yan.
Oo.
long as they keep the peace.
Hindi, as long as na D I L G secretary ka, as long na meron ka pwesto sa gabinete ni Marcos Junior, ganyan kakapal ang pagmumukha niyong mga Remulla. <laughs>
Karapatan naman na sabihin nila kung ano nararamdaman nila eh.
Uh, tama naman.
Kung damdamin ko lang iniintindi nyo, eh baliwala naman sa akin yun. Kasama na rin
Oo.
Oh, sa sobrang kapal na mukha ko, sabi mo.
sa trabaho ko yun. Okay, kung sa...
Sir, yung kay Zaldy Co in Portugal, can we confirm if he has a golden visa, and how does the D I L G intend to repatriate him to the Philippines considering that we have no extradition treaty with Portugal?
That is something the D F A will have to answer, not the D I L G. Uh, interior kami, so it's only within the Philippines. So pagdating sa ganyang bagay, the D F A is the best person to answer.
Okay po. Ah, next question, Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, Secretary, good afternoon po.
<laughs> Si Eden.
Uh, sa part po ng uh, pagtugis kay uh, former Congressman Zaldy Co, wala po ba tayong group effort uh, pag-aresto uh, sa kanya dahil meron naman pong warrant of arrest?
Pagtugis, parang napaka pagtugis.
Wala po ba tayong
Ang tugis in English is man hunting ba yun? Ang tugis po. Hunting eh, no? Ah, sige.
Apo.
Okay.
Wala po ba tayong group effort, uh, group effort para mas mapabilis yung uh, pagdakip po sa kanya?
Talagang ginamit mo yung group effort, ah. <laughs> um, meron naman.
<laughs> Eh kasi diyan kayo kilala
It is
Sapul siya eh, no? <laughs> Eh, ginagamit din nila yung group effort eh. Di ba? Sila nga unang gumamit nun eh. Kaya medyo siguro natamaan si Sir. Si Idol Remulla.
eh. Yung group effort ginawa nyo yung kay Tatay Digong eh. Pero pagka mga magnanakaw, anong group effort? Walang group effort. Ano lang nila yan, titignan lang nila yan. Zaldy Co, huwag ka magpapahuli sa kanila, nakantaw ka, lilitsyonin ka nila.
Ay, sigurado yan.
Ngayon kung gusto magpahuli, eh ilabas mo na lahat ng mailalabas mo kaugnay dito sa issue ng mga maanumalyang flood control.
Speaking of that, si ano kasi, si Remulla, ang dami niyang ano, teleserye. Kung ako sa kanya, bago pa siya matiklo, sabihin niya na lahat. Biruin mo, pinagkakamala na siyang A I eh. Diba?
a whole of government approach to get Zaldy Co. Uh, the D F A, the D I L G, the Ombudsman, the D O J are all working together in order to get a satisfying outcome into the repatriation of Zaldy Co back to the Philippines. Uh, to what those measures are, I cannot speak of yet, but I think when it comes to repatriation, D F A should be the lead. Sila dapat na magsabi kung anong gagawin.
Hmm.
So wala pa po yung uh, pag-cancel uh, ng kanyang passport.
Wala.
Meron na. Pagkaalam ko,
Wala nang kwenta yung pag-cancel. Meron siyang foreign passport. Eh. Yung cancel, di niya
Ay, oo nga, no? <laughs> Pag kinancel yung passport nung, ah, Pilipinas niya, may ano siya eh, may isa pa siyang passport eh.
na nga ginagamit. Di, na, di nga nila matrak kung nasaan siya.
na-cancel na yung passport niya.
Ayun.
Pag-alam ko lang ha, but you can check again. Pero, again, we believe he's holder of two passports eh. Not only a visa, but two passports. So, doon yung may complication tayo ng konti.
G G. Ah, lipat na tayo mga kapatid, ah, lipat tayo. Ito, ano, paboritong pulutan ng sambayan ng Pilipino to. P H Update mga kapatid, ah, nasa description yan. Ay, ituloy na ho natin to, P H Update. Ito, mabangis din to, paboritong pulutan to ng mga sambayan ng Pilipino eh.
Ano, pares pa naman tayong naka-blue, ante. Uh, Noche Buena, chapsoy. Anak ng tokwa.
<laughs>
Di man lang, papatumba ka pa, langya ka talaga, ba't di ka pa na gagawa?
Ayan, 'to, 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 'to.
Ano, pares pa naman tayong naka-blue.
President is one with the nation in their calls to make the liable answerable to, uh, or to be held accountable for their um, for the issues on flood control and budget insertion. But one of the major calls also in the rallies yesterday was for the president himself to be held accountable, if not by virtue of direct link, by virtue of command responsibility. What is the reaction of the president to these calls? And uh, let me let me just also clarify what you mentioned yesterday in the interview in the uh, special coverage of G M A. Is the president willing to appear before the I C I if there will be evidence that will link him to those issues?
Yun, maganda yun.
Ang I C I po ay isang independent commission. Kung ano po ang maibibigay sa kanilang maliwanag na ebidensya, wala naman pong pagtututol ang Pangulo dyan. Kung sasabihin po natin na command responsibility, siguro magbigay na lamang po
Command responsibility, anak ng toko. Command responsibility. Ang sekretary niya tumatawag sa Committee on Appropriation para mag-insert sila ng budget, command responsibility. Nung dumating, yung, yung uh, gab sa lamesa mo, pinirmahan mo, si Raulo ka, tapos command responsibility.
Oh.
Eh talaga, oo.
sila kung paano nila ma-ililink ang Pangulo patungkol dito.
Loko nyo na naman kami.
Tandaan po natin, ang Pangulo ang nagpasimula nito.
<laughs> Ayan ang packaging nila eh. Pa- packaging mo nila yan. Siya ang nagpaumpisa nito. Pero pero twenty twenty-four pa lang, twenty twenty-five, twenty twenty-four November pa lang, nagagalit na daw siya kay Martin Romualdez.
<laughs>
Umabot to ng ilang buwan, anim na buwan, bago pa siya nagalit ng mahiya naman kayo. Anak ng tokwa, December pa lang, ha?
<laughs>
January pa lang, si dating Pangulo Rodrigo Duterte, binulgar na niya yung mga kalokohan sa budget na yan.
Oo, hmm. Kumbaga na-corner na ng na-corner ngayon, tapos sasabihin niyo si P B B M ang pinaka pinaka nag-imbestiga. Sa Duterte pa lang sinasabi may problema na, eh. 'Di ba nung, ah, sabi niya ano 'to, yung papel o yung G A A, daming blanko, 'di ba?
Sa ayon sa gusto natin, babalik tayo doon sa budget na pinirmahan ng amo mong magnanakaw.
Yun, mga kapatid. Natumbok din ang ating, ah, P H Update. Yun naman ho ang hinihintay namin, eh, sir. Mga ma'am, ipaliwanag nyo naman. Siya naman kasi ang pumirma, hindi naman ang pumirma nun si Zaldy Co, eh. Hindi naman din si Romualdez. Ang pinakapumirma, si P B B M na nagkakaroon daw di umano ng hatian, sabi nga ni, ni Zaldy Co. Bakit hindi nyo i-open na imbestigahan din yung Pangulo? Anak ng teteng, mga kapatid. Oh. Ito ang mahirap sa atin sa Pilipinas. Kaya ho hindi tayo umaasenso. Yung mga ulo din eh. Yun din yung mga problema eh. Yung mga nakaupo, yung may mga kapangyarihan, sila po yung nakikita kong may mga problema talaga sa ating bansa. Sila yung parang, ah, ang hirap-hirap nilang pakiusapan, ang hirap nilang intindihin. Kasi sabi nga nila, mahirap gisingin ang talagang gising na.
No? Gigisingin mo yung gising na yan eh. Hindi talaga kikilos yan. Parang didedmahin ka lang yan. Tulog-tulugan lang yan eh. Pero ang totoo, gising yan. Ayaw lang kumilos.